Ngunyan eh, papamindot ko na sa mga autonoman sa napalang kami, turugang. Si Boy, Boy Rustria, pinapanga, pinakamatuang makuapo siguro. Ah, ni Lola Naning. Tagabos na magpipinsan.
Alat na, banggiton mo sa tunay mong pangaran.
Ang aran ko pala na tunay Vitaliano. Sa kalendaryohan eh. Itong si Lolo Ingo da nagtas ako ngaran kini, kinuha sa kalendaryo. Kaya unique baga dahil man naka dahil ay igwa Vitaliano Aguirre. Oo, si Just Justice, oh. So ako ang pinakamatuwa sa magpipinsan. Bako, ang sunod sa kugaro si Carmen. Iyo, sunod si Hermana gayon. So, dahil ko na saro-saroon. Basta ako muna, sixty-eight years old na ako. So, thank you very much. Boy Rustre Vitaliano. Ang aking ko, ah, apat. Apat. Ah, pasensya na tabi ta. Di nakatin tayo raw sa tuwa na sa abroad. Sito naman, bagong lipat sa kumpanya, si Gigi. Kaya ro, na reunion, uh, baad makaulit sinda. So, thank you. Ang sunod, si Marlene. Marlene Bonavente. And family John Limneo Rostra Junior
Mga unique na pangaran na.
Oh. Dahil ko na eh, saro-saroon. Oo, sa mga makuapo. Kaya si Mama, oh, matara man na si Ma.
Ako man, bilang pinakamatua sa mga turugan, gusto ko na in behalf at sa kong mga tugang, magpasalamat na kita sa, sa, sa tugkagan, dinhulitan bukong bakong dahil sa iya. Tinawag kita kan values na pagkaminurutan, kami turugang, urugos, daramay maski sa anong bagay. Kaya salamat Lord. Ini man sana ang gusto kong ipali, abot sa inyo gabos na dapat magdanay kita sa siring na kamugtakan kung pagkaminurutan, dahil nagad mapara ininyo. Salamat sana.
Okay, so thank you very much.
Ipagpaumanhin nindo na si misis ko garo nakamati, inayot na, dahil ko na, dahil na nakasabay digdi, sino itong ipamidbid nin sa, sa indo? Ini pinakang magayon kong akin, kamatuhan na si Maria Cecilia. Ang pangalan ng kaan, Maria Cecilia talaga. Maricel Barquilia. Ngunyan Adriano na siya.
Ngunyan ang ikaduha naman, huni si Kampoy. Aga na kay badig sa agom niya, ta medyo may importante itong ang kariba so akin niya si aw na ngunyan ano niyo sa akin niyang saro ano yung si Monsieur ani katulo dahil digde awo ni pala. <laughs> Sabi ko si Daisy itong sa silang ano yung pala si Daisy ano yung oh, si, si <laughs> ano agom niya ini mga kardanyo ini oh, taga-Tabaco inan
Lani, si Lani.
tik vlogger ko kaya eh ipalo tabi nindo niyo. <laughs> Ah, ano?
Bicolani T V.
Lani
Bako, Bicolani T V.
Bicolana T V. Follow tabi nindo. Ngunyan, ang pang-apat, dahil ito sa Cavite, medyo dahil nakadito talagang busy man ito. Dakul pang, dakul naman sindang. Ngunyan, ang ikalima, di yung digde. Si Jimmy, pinakang ma dayon na aki kuma. <laughs> O akin ni Missus pa lang, ang agom niya ayon si Vicente Basilonia. <laughs> Palakpakan lang niya. Nagkagawa man sila kay apat na uning bunga, si Jambe, si Jam Vincent, oh, si Janelle, ay po si ang uli pa lang. <laughs> Uh, ngunyan, ito naman na sa ika, ika-anom.
Lingaw na.
<laughs> Uning daraga kong ine. Inano, the only ika-anom kong aking daraga na daragang daraga pa. <laughs> Ngunyan, si bunso may, pasensya na, ito talagang nasa harayong planeta ito, nasa abroad.
Ay, tani sa mga aki mo magayon.
O sa mga akin, nalingon ko pala niya, oo. Nailing mo nan, hunan, saro kang pinakamagayon man. Pero igwa pang mas magayon. <laughs> Kasi babaring dailig de. O, yun na nga niyan. Kompleto na. Salamat.
Akin mga tugang. Ini ang pamilya kan ah, Barbacena family, Chare family.
Barbacena. Barbacena.
Ini ang pinakapanganay, si Carmencita. Na <laughs> halos kaedad ko na rin. Ang sunod ay si Emma. Ah, senior na din. Sunod si Domingo, senior na din. Si, ang kaisa-isang lalaking mat, tultulo na.
Ay, naumaw yan, Domingo.
Sunod na ini si Charito. Saka sa iyang agoma na ito. Ay, si Joes. Ang aking maninda, ini si James, ay si C J. Saka yan ang Ilusyon, Ilusyon to be.
Listen to be.
Y P to be pala, Y P to be. Tapos si Makmak, aki na ni Domingo, ini man sa iyang agom si M J.
Ah, itong agom.
Dangan si Domingo, ay,
Dali na nga,
ay, si Noy, si Noy Len. May aki naman na saro.
Si Bok! Si Bok. Yan!
Aki man ni Carmen, kaisa-isang aking lalaki ni Carmen.
Ako so aki ni Betty. Ang nagsalida sa kuya kay Mama Betty si Mama Lil. Ini, uy, digdi ka. Tapos, sa mga tugang ko digdi, kamatuan si Julie. Ang ikaduwa si Boy, dahil digdi si Boy, huni so agom si Lisa. Ang ikatulo si Shell, uh, ang agom niya Hans Alden. Huli, si Alden. Tapos, ikakangudhan uli si Babes. Uh, ang agom niya si Joseph. Hay na. Oto duman nag-video, nagulihan hali pang Australia. Um, kumpleto na, no? Ika na sa bunso.
Ayan, tapos ini <laughs> mga makuapo na, uh, mga makuapo na ini gabos. Nakulon, baad ma masobra na ako kang airtime. So tama na ito. Thank you very much at uh, nag nag uh, natipon kita ngunyang nabanggi. Uh, marayo na mag, mag maggamit dito, makilala natin yung mga mga pinsan, mga pamangkin na matagal na hindi natin nakikita. Lalo-lalo na yung mga ano ni, ni Tia Glo, no? Ito si Joshua at saka si Gilbert na ngayon ko lang sila nakita. Oo. Thank you, thank you everyone.
Thank you so much.
Ikadua. Ani katulong kay Yon wara digdi.
Si Sande.
Si Sande, ay, nagdigdi man naguli na gayon. Wara.
Pamilya, na lambang saro. Ang pamilya ko, dakulon ang burina. Na kami! <laughs> So mga sumatua, si Fernando. So ikadua, si Ritsilda. Ani ikatulo, si Nelma. So ikaapat, si Rowena. So ikalima, Sana. So ikaanom, wara, nasa Nueva Vizcaya. Ayan. Salamat sa nata. Yaon sinda digdi sa mga makuapo ko. May makuapo na ako sa tuhod.
Ako nga pala si Glo. Ang agong ko po ito si Ben, Miralo. Ang mga aki ko po, tipid. Ngunyan, tipid lang kami. Ang aki ko pong ikaduwa, si Gilbert. At ang pinakabunso, si Joshua. Yung aki ko pong pinakamatua, si Bernie, dahil nakaabot na nasa ano siya, nasa Bulacan. Yun lang po. Papasalamat ako sa Panginoon na talagang napakabuti niya dahil si Lord talaga ang nagplano ng lahat. At nagpapasalamat ako sa aking mga anak na mababait, aking one and only husband, na isa rin na mabait at nakakilala sa Panginoon. Kaya ang pasalamat natin lahat ay kay Lord dahil siya ang lahat na nag-siset, siya ang nagpaplano ng lahat. Dahil kaya sa oras na ito, ang lahat na papuri, parangal, pagluwalhati ay tanging sa Diyos lamang. Dahil kung wala ang Panginoon, wala tayong magagawa. Sabi na, we can do nothing without God. Kaya ang sa tuyang pagtiripon, sa tuyang pasalamatan si Lord na siyang nagplano ng lahat, binigyan kita ng magandang panahon. Kaya Lord, salamat, nagkakilala ang mag Ang mga magpipinsan, magkakapatid. At nagpapasalamat ako sa Panginoon na hanggang ngayon, ang aming mga samahan na magkakapatid, talagang wala kaming inggitan, walang awayan. Kaya, Lord, I thank you. Thank you.